Lahat naman kami makendeng.
Wen, lahat kayo makendeng. Ay, naapo. Ay, naapo.
Basta.
Eh, kano nga rod.
Burmuriot, ang kakita ti makan.
Ano? Anong sinasabi mo? Yun ang sinabi niya sa amin.
Ayaw mo, ano, ayaw mo muna. Nanonood siya, wala kumakain, oh. Alam na niya na siya ng binibidyo ko, oh. Tumitingin na. Oh, sarap naman yan. Chalap-chalap naman yan.
Pero kung hindi ikaw ang tumawag, sino yun? Kung sino man siya, ginagamit niya yung sitwasyon para makakuha
Oh? Timit ata bibiran.
Ang sinabi mo lang, tigilan mo yung kasal. Kaya kung may pinaplano ka, tigilan mo na.
Hindi ako titigil, Jerry. Dahil nag-uumpisa pa lang. Gagamitin ko lang yung palitan ng pera para makaharap ko si RJ. At para tuluyan na siyang mabura.
Eh, muna.
Tubig to.
Pearly shell. Pearly shell.
Ayaw mo, ayaw mo.
The water.
Ala? Bad kamit ni.
Pearly shell.
Taman, limbi din pa.
Nagpa-practice na nga ako na eh.
Wen, mamaya. Ang galing magaling mo nga eh.
Sabi ni Papa, hindi naman ako.
Ni Papa, ate madi, di na magsala gamin.
Sika madi nakindeng, madi kamit babae, di bakla ka.
Ay, napo. Ay, napo, nabsog sa. <laughs> Nabsog sa.
More?
Tubig to.
Ah, nakano kaya tanom.
Amor. Amor, kunana. Amor.
Ton, baka naman kidamdamo na.
<laughs>
Tan.
Enough na. Kainin mo na.
Ate, ate, eh. Please.
Bakit paborito?
Akin na to.
Akin, tikman ko na.
Kutsarain mo ah.
Kami nga, kinakain na. Dapay lang ako kasta di ba? Nakasupot. Kumain ka din ng ganyan.
Oh, wala na.